Hello. Last day nako karon sa London. So mo na mag roaming around. This is the Tower of London. Tower of London. Sa Baywalk nila. London Bridge. Ang kay mga tao dire. Mga turista. Today, Saturday man dahil. So, mga dahil family day. Tower of London. Ilang Baywalk nila dire. London Bridge. Exit na niya. Kaya gikan na ka sa sulod. Grabe, napaka-historic dire kani nga castle na execute na nila. Putulan og ulo. Kani na decide dili ang mga kuan katong mo kuan gali mga treason. So ang mga katong mga kuan nila, Traitors Gate dire. Oo. Yang history daw diri mangagi magsakay sila og boat. Tapos lusubon nila dito ng kuan tower diya. Tawag na St. Thomas Tower, no? 18 2080 pa na established din eh, na built. Okay guys, sharing lang na ako ha. Thank you for watching. Bye bye.